Snowing. Ang kapal ng snow. Tumigil siya kaunti. Ay, saglit. So, yan o. Ang kapal ng snow. Yan. Nag-start na naman ulit. Yan yung snow. So thick. Yeah. Sobrang lamig. Galing kasi akong grocery. Galing akong bank. Tapos nag-grocery na lang din. Pababa na tayo. Dito ulit tayo dumaan sa parking lot. Yeah, aray. Ang bigat ng pinamili ko. Ayun, mga dahon, oh. Punong-puno ng snow. First time ko ma-experience to. Last year kasi hindi ganito kakapal. Yung pagkatapos, yung last year kasi pagkatapos ng snow, ano na siya, yung magme-melt na agad. Ngayon kasi simula pa kagabi, ano, nag-snow na. So, ito na siya. Ito na yung resulta. Ayan na naman. Start na naman yung ulan. Aray, bigat ng pinamili ko. Yan. Try natin mamaya hapon before mag ano, before mag sundown, bababa ako. At maglaro laro tayo sa snow.
Yeah. May nagtitiktok oh, yung tatlong lalaki. Yan. Ang puti ng ano, paligid namin. Yan oh. Yeah. May gumawa ng snowman. Ayan oh. Snowman. <laughs> Snowman. Tingnan yung tatlo. Nagtitiktok sila. Guys, dito na ako sa bahay. Ah, kakapagod. So, pakita ko yung view ko dito. <laughs> Kanina. Doon sa baba, may mga, yung tatlong lalaki, mga Turkish ata yun. Mga kas yung isa doon, naka, naka, na, ano ko, kasama ko sa unit namin, sa station namin. Nagsasayaw-sayaw sila para nagtitiktok. <laughs> Tuwang-tuwa sila. Ayan oh. Yan yung sobrang kapal na. Sobrang kapal. Buti tumigil yung ano, nag-stop yung ano ngayon. Snow ngayon. Grabe. Sobrang kapal. Mamaya na naman to. Kasi hanggang bukas daw to eh. Ayan oh. Dati tuwang-tuwa pa kami pag nag-snow. Ngayon parang hindi na siya masaya. <laughs> Hindi na nakakatuwa. Hindi na, hindi na nakakatuwa guys. Sa sobrang lamig. Tsaka hindi ka makakagalaw ng maayos. Sobrang kapal ng ng ano, damit. Bigat. Mabigat sa katawan. So, andito na ako sa bahay. At ito na nga yung mga napamili. Ayan, yung mga napamili ko. Actually, tatlong bag lang yan kasi tawag nito. Kasi ito, ito. Kasi yung isa, yun yung lalagyanan ko ng ano, yung wallet, ng ano. Galing akong city. Kasi may inano ako sa man, may tawag nito. May tinanong lang ako sa bangko. Sa bangko ko. So, yun na nga. Yan. Ang init. Ito, oh, ang, kap ang kapal nito. Mga tatlong kilo siguro. <laughs> Ang kapal. Ang bigat. Jacket pa lang yun. Ang kapal kasi, dapat kasi pag ano, kailangan kasi makapal talaga yung susutin.
Pag ano, pag uh, sa winter. Hindi kaya ng jacket-jacket lang, Diyos ko Lord. Dati nag-i-imagine pa ako na sana makasuot ako ng mga ganyan. Makakita ako ng snow. Kaya sabi ko gusto ko magtrabaho. Magtrabaho sa ano. Magtrabaho sa Europe. Para makapag, maka-experience ng ano, ng snow. Kahit hindi sa Europe, basta yung may snow na lugar. Diyos ko Lord, hindi pala ano. Hindi pala siya, <laughs> hindi pala siya para sa akin lang. Sa umpisa lang siya masaya. Ngayon hindi na siya nakaka, ano, hindi na masaya. <laughs> So, mag-ano tayo. Mag-haul tayo ng mga pinamili natin. Yeah. Ayusin ko lang muna itong mga hinugasan ko kanina. Naghugas ako kanina before umalis kasi para wala na akong hugasan. Sabi ko para pagdating ko, if ever pag nagutom, magluto na lang. Pero di pa naman ako gutom. Yeah. Uh, busog pa naman ako. Kaya okay lang. Aray. Yan. So, i-dry muna natin. So, ano yung mga pinang-grocery ko? Yay! <laughs> Para, ito yung bag ko. Ay, meron din pala ako mga nilagay dito ng pinamili ko. Ano to? Yung para sa, yan o, mga measuring cup. Kasi minsan, kailangan ko ng measuring cup pag nagluluto ako. Ito din. Yan. Kasi, magbe-bake na naman ulit ako. Tatry kong mag-bake ulit. Tapos ito, ang cute nito, lalagyan na ng ano, yung patungan ng baso, mainit. Pag nagkakape, yan, para hindi masira yung ano ko, table ko. Sayang kasi kahoy yun. Baka biglang masira. Tsaka, bumili ako maraming battery. <laughs> Maraming battery para sa Christmas light ko, para sa ano. Um, every night kasi, na, automatic siya na naka-ano yung lights ko. Yung naka-timer siya ba, alas singko, nag, nag, nag-automatic siyang mag, ano, mag-on, tapos alas dose, mag-ano na siya, mag-automatic na siya mag-off. Kaya, ito, bumili ako maraming ano, kasi malapit na siyang ma, ano yun? Maubos yung battery niya. Malapit na maubos yung battery. So, lagay ko muna ito dun sa loob.
So, dito sa isang, kuha muna akong ano, itong plastic. Ayan. Kailangan talaga bumili ng plastic dito, lalagyanan ng basura kasi ano, um, walang plastic doon. May plastic naman doon, kaya hindi mag, kaya lang hindi mga ganito. Tsaka, mas piniprefer ng mga tao dito, like, halos lahat, piniprefer talaga lahat ng mga tao dito na magdala ng sariling eco bag. Tsaka, saka na lang bibili ng plastic pag ano, pag nakulang. Like ngayon, ito binili ko to eh, kasi isa lang yung dala kong eco bag, hindi kasya. So, bumili na lang kasi ako ng maraming um, pagkain kasi nine days yung ano ko, yung duty ko. So ngayon is, today is Monday. Mag-start yung duty ko sa Wednesday. Tapos straight na yun, Monday, ah, hanggang ano, next week, nine, nine days siya. So, ayan, bumili akong tinapay, yan, Brötchen dito, tapos itlog. Ayan, lagay natin sa loob yung tinapay. Meron pa naman ako isang tinapay doon. Kaya lang maganda kasi yung pag ano, yung lalagyan ng butter. Gusto ko yon. Tapos ito oh, parang ano bang tawag dito? Um, para din siyang lettuce. Yeah, ganyan siya. Pwede siyang gawing salad, pang salad. Kaya kumuha ko nito. Tapos ito, um, ano ba tawag dito? Pak choy. Yan. Pangsabaw. Bili akong pak choy. Masarap to sa sabaw. Bumili din ako grapes. May grapes tayo. At, um, ito paprika to dito eh. Ano nga ba to sa Pilipinas? Uh, basta ano to sa English, red pe uh, bell pepper. Paprika to dito. Tawag nila paprika. Tapos bumili din ako ng mga para sa sabaw. Ayan, may carrots. Bumili din ako ng ano, gherk, ah, ano ba to? Gherkin kasi sa Deutsch to, um, pipino. Diba? Carrots, at ito pa. Ito, para sa sabaw. Ayan. Tapos, ito hindi ko alam kung ano ba to. Bumili na ako nito para sa sabaw.
<laughs> Anong tawag dito? Hindi ko alam kung pareho ba to sa Pilipinas yung ano, yung para sa, yung hinahalo sa ano, sa mga tinola, mga ganon. Yan. Sabaw na, sabaw sa baka, yung ganon. Nakalimutan ko yung pangalan. Tapos yan. Ano to, um, flour. Kasi gusto kong ano, para pag tinamad ako, magluto na lang ako ng ano, ng, magluto na lang ako ng cupcake, ganun. Pag tinamad ako. Tapos, mayonnaise para sa salad. Pag gusto ko mag-salad-salad, ganun. Okay. Fix muna natin yung plastic. Kasi magagamit natin to, gagawin natin basurahan. So, lagay natin sa ilalim. Next bag. Ayun. Next bag. Ang bigat kaya. Ang bigat ng dala ko kanina. Ang bigat nito. Bumili ako ng, ano nga ba to sa, ano, sa Pilipinas, yung maliliit na orange. Kiat-kiat. Ayan, kiat-kiat ito. Wala kasing ano to, walang, wala siyang seed. Seedless siya. Sa Pilipinas, di ba kasi yung kiat-kiat may ano, may seeds. Ito, uh, bratwurst. Ang mahal nito dyan sa Pilipinas, Diyos ko Lord. Tapos dito, magkano lang. Masarap to siya kahit prituhin. Hindi mo na kailangan i-ano. Tapos, nakabili ako ng, kung sa Pilipinas pa, Baguio beans. May Baguio beans sila. So, magba-Baguio beans tayo. Binili din akong broccoli. Yan. Actually, ngayon ako bumili ng mga gulay-gulay kasi dati, wala talaga akong time na mag, ano, maggulay kasi nagre-review pa ako, nag-aaral pa ako. So, yung mga instant-instant lang binibili ko. Ngayon nga, ngayon na tapos na yung ano ko, tapos na yung exam ko, wala na akong iisipin. So, after ng duty, eight hours lang kasi yung duty namin dito. So, ano, pag uwi ko ng alas tres, ganun, o magluluto na ako. Hindi na ako tatamarin. Dati kasi tinatamad ako pag uwi ko, magpapahinga ako. Tapos, ano, uh, pagka alas otso ng gabi, mag-start na ako mag-review hanggang alas dose. four hours talaga nilalaan ko sa, ano, sa review. Tapos ngayon, parang gumaan na yung, ano ko, <laughs> gumaan na yung pakiramdam ko nung natapos na yung exam. So, ayun, makakapagluto na tayo ng maayos. Hindi na tayo mag-instant-instant. Dati kasi, noodles, itlog, uh, ano pa ba? Basta yun lang yung lagi. Tapos tinapay. Ah, uh, ano din, <laughs> ano din, pag ano, yung masyadong tamad na talaga ako, ano na lang, cereals na lang. <laughs> Pag sobrang tamad na. Ito din, bumili ako ng ano, ang sobrang fresh ng mga, mga karne nila doon. Bumili ako ng spare ribs para sa sabaw, ayan. Para sa sabaw ko. Tapos bumili din ako ng Ano ba yung sa tiyan? Ta-, sa, yung, basta, yung sa baboy, nasa tiyan banda, yung may ano, masarap siyang i-adobo. So, ito. Lagay muna natin sa ref. Ihiwalay lang natin para pag gusto natin lutuin, diretso na siya. Ano. Nakalimutan kong bumili ng lalagyanan ng mga ganito. Dapat pala. Dapat pala bumili ako. Kalimutan kong bumili. So, ito, ito siya, oh. Yan. May ano siya, may taba-taba. Masarap siya pang ano. Masarap siyang i- i-adobo, adobong baboy. Tapos ito, spare ribs siya na baboy. Yan. Magkano ba to? Tingnan ko nga. Itong spare ribs is uh, five euro. five euro. five fifty-six euro. Tapos itong ano, ito. Ano siya? two forty-nine euro. two euro forty-nine cents. So, goods na. Matagal ko nang, uh, di ko mauubos agad to pag niluto ko. So, mapapakinabangan ko to ng maayos. Oh, pasok ko muna. Meron din ako binili na Hackfleisch na chicken at ano, ground, ground pork and chicken, uh, ground pork and ano, beef. Ay, beef lang pala. <laughs> Sorry. Ground beef. Para sa mga ano, pag gusto ko maglut, mag ano lang, magsalad-salad. Tapos tinapay, ito yung ano. Yan. Ipasok ko muna sa loob ng ref. Yung mga pinamili ko. Yan. So. Tapos, meron din ako yung pangatlong bag. Bumili ako ng kitchen tissue. Yan. Tissue. Pasok natin yung tissue sa loob ng banyo. Yeah. Yan. Ito pa. Ito yung pang third. Tapos, bumili din ako ng yogurt. Tatlong yogurt lang kasi baka hindi ko maubos. Pang ano lang to, pantanggal sa yung pag yung parang nagsawa ka na sa pagkain yan. Gusto ko yan kinakain. Tapos, yung maliliit na ano, patatas. Kaunti lang kasi ako lang naman mag-isa. Then, bumili ako milkmaid. Kung sa ano, ito yung milkmaid ng Deutschland. Milch Mädchen. Milk, ibig sabihin milch, may, uh, milch, milk. Tapos, Mädchen is uh, maid. Mädchen is ano, batang babae itong Mädchen. Pero sa kanila, milch, milkmaid. <laughs> Mills Mädchen yung pinangalan nila. Tapos, ito, ng Cheerios, uh, Cheerios, Cheerios ba to? Cheerios na ano, cereal pag tinamad ako. Then, para sa mga salad-salad or mag, kung gusto ko mag-burger, ganun. Or tinapay lang. Tapos, um, cream. Light cream lang siya. Para sa, ano, kung gusto kong mag-salad-salad, yung lalagyan ko lang ng cream yung mga, tawag nito, yung fruit salad, yung mga fruits. Kahit, ano, kahit isang apple lang, ganun. Pwede naman siya, ito yung lagay. Tapos, tapos kaunting milk, kaunting ganyan. So, ito na lahat. Mga pinili ko. Pinamili ko. So, ayusin muna natin. Tapos ko na to. Ayan. Gusto ko pa sanang bumili ng ano. Ito, itapon ko na to kasi nasira. Nung ano to, nakuha ko to nung Oktoberfest. Oh, sayang. Kasi doon sa Oktoberfest, pag bibili ka ng wine, ano, bibigyan ka ng ganito. Depende sa'yo kung gusto mong dalhin or hindi. Pero kami, ako, dinala ko siya. Para may, ano ako, sa Oktoberfest. Kaya lang, ayun. May sira na siya, oh. Tatapon ko na to. Sayang siya, pero ano magagawa natin? Na ano kasi siya dito, na alog-alog sa ano, pag nag, nag, nagfi-fix ako ng mga ano ba, ng mga plato. Hindi ko napapansin na ano pala siya, nababangga sa ano, mga plato. Ay. Natin sa taas to mga ano dito. Ay, ito ba? Ay, sa labas lang to kasi titigas to pag nilagay sa ref. Dito na lang to sa ibabaw. Tapos yung egg sa ibabaw din. Ito ko na to kasi ang tagal na nito dito sa ano.
Pati yung cheese dito natin ilagay sa ilalim. Ito, hugasan muna natin tong ano, yung grapes bago natin ipasok sa loob. Ito, kasi hindi ko naman siya gagamitin muna. Lagay muna natin dito sa taas. Tsaka na natin hugasan pag kailangan natin. Tapos ito mamaya i-arrange ko to.
Lagyan natin ng suka. Para matanggal yung mga ano. Yun sabi nila eh. <laughs> Hindi ako sure kung totoo ba. Matanggal yung mga chemicals, chemicals, mga extra na mga naninikit na mga ano, mga dumi. So, iset muna natin siya dyan. So, ayun na guys. Yun na yung lahat. Nag-haul lang tayo ng ano, mga pinamili ko. Okay. So, yun lang. See you next time. Cheers!